Yan mga boss, meron tayo ditong uh, Toyota B B. Ang issue niya ay yung central lock. Yung ibang parts niya ay hindi gumagana. So ituturo ko sa inyo kung paano mag-trace or mag-check ng mga central lock system or yung mga motor. So ipakita ko muna sa inyo. So dito, ang ating gagawin, check muna natin, no? Pindutin muna natin yung switch, or kung wala namang switch yan, kung ang gumagana niya ay manual, so check-checkin natin dapat yan. Ngayon, sa switch siya gumagana, check natin ha, lock, unlock. So dito wala siyang function or hindi siya nagre-response. Lock, unlock. Dito naman sa loob, kung mapansin nyo, lock, unlock. Okay. So pagka nagla-lock tayo, pansinin nyo may tumutunog. Yan. Parang umuugong yung motor niya. Okay. So dito, sa right side at left side, hindi gumagana. Check muna natin lahat. Lock muna natin. Okay. Nagla-lock. Dito. Nagla-lock din. Dito, nagla-lock din. So dito, nakalock pero hindi siya nag-unlock. So hindi siya nagpa-function, hindi gumagana. So ganun muna. Unang step natin, ganun muna ang gagawin natin. I-check muna natin lahat. Kung halimbawa ay central lock ang problema, check muna natin lahat yun. Switch, lock, unlock. Gagalawin natin, manual. Tapos dito, ganun din. Lock, unlock. Yan. Gumagalaw naman siya. So hindi naman siya nag, ano, nagre-response dun sa automatic or dun sa central lock motor. So ang gagawin muna natin, kakalasin muna natin yan. Pati ito. May mga tornilyo lang yan dito at dito. Dalawang tornilyo lang yan, same lang din dun sa kabila. Okay? So dito naman, pag kakalasin natin yung switch, makikita naman natin dyan sa loob, may clip dito. Okay? So kakalasin ko na muna to. Pakita ko na lang din sa inyo. Okay, kalasin na muna natin dito. Una, gaya nga nung sabi ko sa inyo, may tornilyo dito. Isa lang yun. Tapos, kalasin nyo na rin to. Pag natanggal nyo na yung tornilyo, yan. Ito yung tornilyo. Oh. Lagay muna natin dito sa pinakamalapit na pwesto at doon sa makikita natin agad. Kalasin din natin yung ditong tornilyo. Yan, dito natin ilagay yan. Tapos ito, hugutin natin ito pataas. Yung setup nito ng pagkakalas, same lang din doon sa kanan. Tapos dito, mula dito sa bracket na to, kakalasin nyo yan dito, hihilahin nyo. Ganun. Tapos sa ilalim, yan. Tapos itataas natin pag ganun. Tapos dito yung sinasabi ko sa inyo, meron ditong tinatanggal.
Yan, kuha tayo ng Phillips screw. Meron ditong clip. Yan. Ito, papakita ko sa inyo. Kapag ka siya ay kinakalas, meron ditong pinupush. Pwede nyo naman kalasin din dito. Ako nga lang, hindi ko na kinalas gawa ng baka mabasag ito. Kaya kinalas ko na muna yung panel, saka ko siya uh, tinanggal yung clip sa likod or doon sa ilalim. Tapos dito, makikita nyo naman yan, madali nang tanggalin yun. Okay? So ayan, all goods na ito. At dito sa kanan naman, dahil nakalas ko na din, makikita nyo na agad dito sa panel niya. Ayan, ito yung central lock niya. Palit na rin siya ng motor. At ayan ang problema niya. Durog na. Makita nyo. Ayan yung central lock niya, durog na. Yan yung nakikinig natin kaninang umuugong. Ayan. Okay. So ayan, yan yung problema nitong isa. At doon naman sa kaliwa, ang problema din nun ay motor. So papalitan ko na rin siya ng motor na ganito. At para gumana na or mag-function na siya doon sa automatic. Okay. Ayan, universal na siya, oh. Durog na. Ayan, ganyan na magiging setup din natin. Pero ang gagawin ko dyan, iaayos ko na ng alignment. Kasi kalimitan ng ganito, kapag ka hindi maganda ang alignment ng motor, ganyan talaga mangyayari dyan. Lagi kayong magpapalit ng central lock motor. Ayan, oh. Kailangan ayos ang alignment dyan. So ganun. Nakita nyo naman yung itsura ng alignment niya, aayusin ko na yan. Tapos dito, ikakat ko na yung ano niyan, yung wire. Dapat nakakat na yung wire nito eh, para hindi na nagpa-function din yung original niya. Yung top dito ng wiring, dapat putol na yun. Papakita ko na lang sa inyo kung paano i-trace yun para malaman nyo kung paano itinetest light o ginagamitan ng test light para makuha natin yung source ng central lock wire. Okay, doon na tayo sa kabila. Katulad dito sa left side or sa kaliwa, yan. Dito naman, madali lang natin matitrace yan kasi tignan nyo, uh, single wire lang. Kaya pala maraming wire doon sa right side kasi nga ito ay converted. Ito yung right-handed na vehicle. Okay? Ayan, nakita nyo yung cambio. Ayan, yan yung shifter niya. So, nandun yung controller niya. So, dito, kaya dual wire lang siya or single wire kung tawagin. Uh, para sa central lock kasi nga, dun yung main switch niya. So, dito, madali lang mag-trace niyan. Ito na agad ang central lock wire natin dyan. Ngayon, pag dinisable natin to at papalitan natin ng central lock motor, dito na lang tayo magre-relay niya ng central lock wire. Ang gagawin lang natin dyan, kung halimbawa baligtad yung lock unlock niya, babaligtarin lang natin ang polarity. Okay? Doon, ipapakita ko rin sa inyo mamaya, ito, lalagyan ko na lang ng motor. Iaayos ko na rin ang alignment yan para hindi na mangyaring katulad dun sa right side na nadurog yung central lock. Okay? So, ipapakita ko sa inyo kung paano i-trace yung central lock niya. Okay, basta tatandaan nyo mga boss, kapag ka ganitong problema, at lalo na't central lock system ang problema, ano siya, yung bawat isang pinto. Ang kailangan lang natin dyan, mga ganitong pyesa. Universal motor or universal central lock motor. Okay? Pag bibili kayo niyan, kalimitan kasi niya, pag nabibili, may mga kasamang ganito. Yan, bawat isang set, may kasamang ganyan. Yan. Siyempre, yung tornilyo, tig ano lang yan, tig bali dalawang tornilyo, tapos ay bracket na ganito, or yung clamp. Yan, makikita nyo naman yung pagkain ng order. So dito, dalawa ang kailangan ko, left and right na pinto sa unahan. Ayan.
Iya,
Okay, so dito kailangan natin yung mga motor na yan, left and right na sidings. Okay. So ngayon, ititrace na natin kung paano gawin yung tracing ng wiring sa ganito. Okay, unahin muna natin dito sa driver side. So dito, kinabit ko muna yung ano, yung switch para makakita natin or makontrol yung lock unlock. Ngayon, ang gagawin natin dyan para makumpirma natin o makonfirm kung central lock talaga ang problema or wiring, hugutin muna natin yung pinaka socket niya or yung pinaka wire ng central lock. Kailangan ko makita kung nasa ng wire. Bunutin ko muna to. Ayan, nabunot ko na. Okay, so ito na yon. Nabunot ko na yung wire. So ito na yon. Kuha lang tayo ng test light. Yung test light natin mga boss, nabibili lang ito sa ano, sa Mister D I Y. Yan, pero binago ko lang yung wire niyan para mas mabilis ang pagkilos ko or paggamit. Parehas dulo yung aking gina-, ang aking ginawa. Yung sa D I Y kasi, clam type or alligator type yung kabilang dulo. So pagka parehas ganito ang dulo niya, kahit saan natin gamitin, pwede yan. Pwedeng isiksik natin dito sa ground or itusok natin mismo dito sa wire. So dito, pag trace niyan mga boss, kaysa isa-isahin natin yung tracing, ganito gagawin natin dyan. Yung kabilang dulo nyo na wire or na test light, ilalagay natin doon sa kabilang wire. Ayan o.
Okay? Yan, tapatan na yan. So ito, para dito. At itong isang ating test light or yung kabilang dulo, isusundot natin doon. So kumbaga, yung test light natin, isinuksok natin magkabilang dulo dito sa wire. Pagka nagawa na natin yun, testingin natin yung central lock switch natin. Lock, unlock, lock, unlock. So ibig sabihin, umiilaw siya, inilock natin or ini-unlock, umiilaw siya. So ibig sabihin, goods ang ating electrical wire. So ang nakita natin problema o confirm na ang problema natin ay yung central lock motor. So i-unplug na natin to, tapos mag-tap na lang tayo dyan ng wire. Huwag niyong puputulin yung socket. Okay? Huwag niyong puputulin ang socket kasi in case na ang gusto ni bossing customer ay ibalik yung original or nakakuha siya ng original, plug and play lang ulit tayo. Huwag kayong magpuputol ng socket. Okay? Magdudugtong lang tayo ng wire dito. Ngayon, ipupwesto natin yung central lock natin doon sa pinakamagandang uh, pwesto, syempre. Or align. Para hindi mahirapan yung motor. Okay? Siguro dito na lang din. Para mas maganda yung position. Ayan. So, ikakabit ko na muna to. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag tapos na. Okay, ganito ginawa ko mga boss. Ganyan ang alignment. Okay. So, dito, isa lang binutas ko dyan na ano, panel. Tapos yung bracket niya, binalagbag ko lang doon sa likod. Sa likod ko yan isinangat mga boss. Doon kasi sa kabila, kung mapansin nyo, dito sila nagsangat. Pero ang ginawa ko dyan, dito ako sa loob mag- nagsangat para pantay yung position nung uh, para doon sa motor. Kaya hindi siya para hilahin dito. Kasi pagka nilagay natin dito yun, nakaangat siya. So ang tension ng motor natin or ng bracket, hihilahin siya palabas. Ngayon, ang mangyayari doon, naglalabanan yung ano niya, yung tornilyo dito at saka tornilyo dito. Kaya ang nangyayari, nababasag yung mismong motor. Kaya ganyan dapat ang position niyan. Pagka kayo magagawa ng bracket, sa ilalim lagi. Kung wala man kayong patamaan dito sa ano, sa tornilyuhan, ang gagawin niyo diyan, kung halimbawa dito ang tornilyo nyo, ibabaluktot niyo yan. Kailangan nakadesign siya na hindi mahihirapan yung motor or wag siyang hihilahin palabas or patulak. Ngayon, ganito naman ginawa ko dito sa kawad natin. Ayan, nakabend siyang ganyan. Tapos yan, putulin nyo lang yung ganito. Okay? Pakita ko lang sa inyo ha, ganito ginawa ko. Tapos yung ginawa ko dito, ipakita ko rin sa inyo kung paano ko ginawa yan. Kung paano ko naisangat doon or naisuksok. Okay, ayusin natin. Dito sa central lock or sa kawad ng central lock, putulin nyo lang dito.
Yan. Kailangan magtira kayo ng ganun. Tapos yan, doon sa plies, susukatin nyo lang yan, ganyan. Yung pinakapundo doon, ibebend nyo yan. Ganyan. Kailangan pantay siya. Yan. Ganito kasi ang position yan. Yan. Okay. Ngayon, pagka halimbawa nakakapit na ito dun sa kawad natin ng sasakyan or dun sa central lock ng sasakyan, pag magpapalit tayo ng central lock, pwede nating i-bend yan ng ganun. So, maiiwan pa rin yung kawad, pwede nating palitan-palitan ng ating motor. Okay? Ganyan ang purpose ko niyan. Di gaya bagay kasama pa rin yung pinakadulo niya, obligado tayo tatanggalin natin yung mismong kawad niya para lang mapalitan natin ng motor. Okay? Pagka naputol na natin yung ganyan, ganito naman ang gagawin natin. Ibebend natin yan ng halos ay isang ganun lang. Yan. Do sa plies. Yan. Tapos ipapantay natin yan. Saka natin ibebend ng kaunti. Yan. Okay, pantay lang yun, ganun. Okay, saka natin ibebend na ganyan. Yan. Tapos kailangan pantay yun. Yan. Kailangan pantay. Okay? So, ganyan ang position yan. Yan. Tapos dito naman sa ano, sa bracket, ganyan ang ginawa ko. So, ang gagawin nyo dyan, puputulin nyo lang yung dulo na yun. Yan, katulad nga yan, pinutol ko. Tapos, ibukan nyo lang yan. Bubukan nyo lang yan, ganyan. Okay? So, ganyan ang setup niyan. Yan. Okay? So, ito ikakabit ko na doon sa kanan. Tapos, check natin yung wirings naman. Dito naman sa wiring mga boss, itinap ko na muna yan. Okay? So, pag tinap nyo yan at tinestingan nyo, halimbawa, tinestingan natin. Okay, unlock, lock. Check natin doon sa natitira. Okay. Lock. Check, check natin. So, ito yung nakaangat. I-unlock natin. Nakalubog. Ito ay nakaangat. Okay. Lock, unlock. Ito ay nakalubog. So, ang gagawin lang natin dyan, itong blue at itong green, pagbabaligtarin lang natin, ililipat lang natin ito dito. Ililipat ko lang muna. Okay, at dahil nailipat ko na, ganyan ang position niyan. So, titestingin na natin. Lock, unlock. Okay, naka-unlock na yan. Check natin dito.
Lock. O, nakalubog na siya, oh. Unlock. Check natin. Okay. Naka-unlock siya. I-lock natin. Lock. Check natin. Okay, naka-lock. Unlock. Okay, so ganun lang. Kapag ka maggagawa kayo ng central lock, ganyan lang position niya. So ikakabit ko na rin doon sa kabila yung isang actuator. Ayusin ko na rin yung alignment niyan. Kukopyahin ko na rin yung ganitong position. Hindi lahat ng sasakyan ganyan ang position, ha. Itatama nyo lang din yan. Itatama nyo yung kamada ng central lock na hindi mahihirapan yung motor. Okay, kakabit ko na muna yung sa kanan. Okay, dito sa kanan mga boss, at dahil nga nakalas ko na yung datihan niyang actuator, dito yung dating nag-install nito, pinutol na din yung wire. Yan. Kapag ka ganito naman ang setup mga boss, kapag ka halimbawa yung wire natin ay may mga kasamang ganito, or may mga katabi siyang wire na maliliit, at kapag ka hinugot natin itong malaking wire ay kasama siya, ang gagawin nyo na lang dyan, puputulin nyo na lang. Kung kailangan putulin. Kapag ka halimbawa sa central lock system. Ngayon, dito na lang tayo magtatap niyan, yung papunta dito sa sasakyan. Ito kasi, matic yan, papunta doon sa motor. Hindi tayo magtatap dyan kasi ito lang ang may supply niyan. Ngayon, kung halimbawa meron kayong nakita na same na kulay ng ating central lock, yan, yung ganito, huwag niyo susundin yan or testingin nyo muna. Kasi minsan, sa ibang brand ng actuator, magkaiba yung blue at green niya. Ibig ko sabihin ay pagka sinunod nyo siya, nangyayari niya, yung lock niya, nagiging unlock. So, babaligtarin nyo pa rin yung polarity nun. Ganun lang yun. Okay? So, bago kayo mag-fix ng wire niyan, tetestingin nyo muna kung tama yung lock-unlock niya sa lahat ng pinto. Okay? So, dito, tinanggal ko na yung ano niya, yung kawad niya dito at gagayahin ko na lang din yung setup dun sa left side. Dito ko siya ipupwesto. Gaya nga nung sabi ko sa inyo, ang ginawa ko dyan, doon sa kabila, eh, tanggalin muna natin dyan. Ay, ganyan muna. Yan. Doon ang ginawa ko doon sa kabila, sinet up ko siya na ipinantay ko yan, katulad niyan. Ipinantay ko yung butas niya dito sa ilalim, kapantay nitong tornilyuhan. Yan. Pag nung pumantay na yung tornilyuhan na yun, saka ko siya sinukatan na kung saan ko bubutasin dito sa taas. Para isang butas lang, tapos bracket na lang dito sa ilalim. Tapos ang position niya dito, yan. Hindi lahat ng sasakyan ay ganyan ang setup, tandaan niyo yan. Basta ihahanap nyo lang ng napakagandang pwesto ang ating actuator motor. Para sa ganun, hindi siya mahirapan at hindi mabasag katulad dito. Yan. Ang siste kasi niyan dati, nakaganyan, di ba? Saan ba yan?
Di ba nakaganyan yan? Pagka tinornilyo nyo yan dyan, para yung ano, basta hinihila niya. Hinihila niya yung motor. Kaya ang intention ng motor o yung tension ng motor, hihilahin niya palabas na ganun. Ay plastic lang naman niya, kaya nagkaganyan yan, nadurog. Hinila niyang pilit na ganun, palabas. Kaya yun, kada galaw, kada galaw ng motor actuator, yan, nabasag na siya, nadurog. Ayan o, durog na durog. Okay, so yung setup doon sa kaliwa, ganun ang gagayahin ko or kukopyahin ko siya. Basta ganito lang gagawin nyo dyan. Ipapantay nyo itong butas na ito dito para doon sa bracket at saka tayo magbubutas doon sa ibabaw. Tapos yung wirings niya, itatap ko na lang dito at kung baligtad, babaligtarin ko lang yung polarity. Okay? So nakakamada naman na yung kawad niyan. Ganito position niyan. Okay, so ikakabit ko na muna. Yung mga boss, tapos na. All goods na ito. Ganyan ang setup ko. Same lang din nung sa kaliwa. Ayan, ganyan ang ginawa ko. So mapapansin nyo lang, hindi ko lagi binabalutan niya na magkakasamang ganon. Yan, hindi ko siya binabalutan. In case kasi na halimbawa nag-stack up ito or kung ano man mangyari, hindi siya magdidikit agad yung wire. Okay? Huwag niyong babalutan niya ng sagad na sagad. Dito okay lang to kasi mga switch lang naman yan. Pero ito, may power kasi ito eh. Kaya hanggat maaari, huwag niyong babalutan yan. Balutan niyo siya dito, pero pagdating doon sa mga dugtungan na ginawa niyo, magkahiwalay lagi dapat yan or nakaganyan lang. Okay? Katulad dito, ikinable tie ko lang yan ng ganyan, pero luwag yan. Huwag lang siyang yung saan-saan napunta yung wire. Okay? So yung setup niya, same lang din do sa kaliwa. Yan. Tapos yung color coding niya kanina, kinopya ko lang, tapos ay tumama naman, tama naman siya. So, pinix ko na yun dun. Okay? So, ayan yung setup natin. Sa likod lang din siya ng bracket. Ayan. Tapos isang tornilyo or isang binut-, ibinutas ko lang siya ng isa. Tapos nakabracket na siya. Ito yung dati niya, malayong malayo sa pwesto ng datihang actuator. Kaya yan, maganda ang play niyan. Walang kagatol-gatol yan. Ayan o. Ganda ng play niyan. Ayan o. So testingin naman natin. Checkin natin para magkaalaman na na. Dito tayo sa kabila. So dito, pindutin natin yung lock unlock niya. Lock, unlock. Okay? Lock, unlock. Same na dun sa kabila. Lock, unlock. Okay, so yun. Okay na yan. Bubuuhin ko na lang to tapos final test tayo. Okay, ayos sa mga boss, nailagay ko na yung ating panel. Siyempre, pati doon sa right side. Siyempre, ang pagbabalik lang yan, hindi ko na ipinakita. Unahin nyo lang dito sa taas. Kailangan maisabit nyo muna dito sa taas. At kapag ka sumabit na yun, pwede nyo nang ilapat doon sa mga clip niya. Okay, so nailapat ko na yan. All goods na rin doon. So, testingin na naman natin. So, pindutin natin yan. Lock.
Unlock. Sa kabila. Lock. Unlock. Okay, so testingin natin ang lahat. Lock muna tayo. Lock. Check natin dito. Toyota B B, mga boss. Toyota B B. Okay, nakalock. Nakalock. And nakalock. Unlock ulit natin. Unlock naman natin. Unlock. Bukas natin. Okay, buksan natin yan. Check natin. Ayan, bigat. Okay, unlock. Okay. Dito sa kabila. Unlock. Dito, unlock din. So, ayun. Okay na ito. Ganun lang magpalit mga boss ng central lock. Okay. Check ulit natin. Lock, unlock. Okay, all goods. Yung mga boss, pahabol tayo. So, dito sa likod, napansin ko kanina, hindi siya sumasabay yung, yung central lock, kumbaga. So, ang ginawa ko, nagpwesto na lang ako diyan. Ang nakalagay dati sa kanya ay ito, yung quick release baga, yung trunk release. So, pinull out ko na yan, hindi ko yan gagamitin kasi trunk release yan. Ah, uh, pull lang ang ano niyan or hila. Hila lang ang purpose nun, trunk release nga eh. Ngayon, central lock dapat dito. Ngayon, meron siya ditong motor. Saan ba yun? Kita ba dito? Yan, ito, ito. Yan ang motor niyan. Ito, yung itim na yan. Tapos may wiring yan dun. Yun, yung wiring niya. Gray black. Tapos dito, hinanap ko lang yung gray black na yan. Ito, yan nasa ibabaw. Tapos yan, blue, orange, at blue black. Kasi tapatan yan eh. Tapos yan, tinap ko na lang dito. Yan. Okay. Tapos yun, gaya nga nung paliwanag ko doon sa left and right front na sidings, pag baligtad, baligtad rin nyo lang yung polarity. Tapos ganyan yung position ng central lock. Tapos katulad din nung doon sa unahang bracket, ganun din ginawa ko para in case na palitan natin ang motor, hindi na natin para palitan pa ng or bunutin itong kawad. Okay, nakaganon lang siya. Tapos dito, dalawa, dalawa ang ginamit ko kasi nga gusto ko lang. Hindi, basta dalawa lang. Kasi malayo yung ano niya eh, yung pwersahan niya. Pero yung alignment niyan, all goods pa rin yan. Yan. Okay, para mas maganda. Doon kasi sa unahan, kayang-kaya na niya yun. Kasi ito, masyadong malaki yung pinto or laging mas malakas ang taklab ng pinto dito eh. Kaya may tendency siyang lumuwag yung mga tornilyo. Okay? Option nyo lang yun kung halimbawa gusto nyo dalawahin yung clam niya, nasa sa inyo na yun. Okay? So dito, all goods na yan, gumagana na rin yan. Tapos, testingin ulit natin yung likod.
Bubuuhin ko lang to. Okay, pahabol lang yan, pahabol. Okay, tapos na lahat. Testingin ulit natin. Lock. Check natin dito sa likod. Ito lang naman yung pahabol natin. Okay. Kaya napansin nyo kanina, hindi siya nabuksan nung tinetesting ko lahat. Yan. Okay, nakalock siya. Check natin. Unlock. Okay. So, check natin dito ulit sa likod. Okay, all good. Ayos na. Toyota B B.